Taka ako guys, ang payat niya ngayon, taba niya nung unang ano, unang kita namin. Ang pa ano, oh, mag-hi ka sa aking vlog. Kumusta ka na? Ano yung pangalan mo ulit?
Uh, Norris po.
Ah?
Norris.
Hmm? Hindi ah, parang ano yung pangalan yung sinabi mo dati?
Adobo yun. Adobo.
Ah, yun, yun, yun dati. Yan. Ito na guys, binata na. Pero pumayat. Bakit? Anong nangyari sa'yo? Kwento mo.
one twenty-nine lang, ma'am.
Hi guys, nandito na ako sa palengke. Mamamalengke ako. Uh, bibili ko ng mga isda.
Tahong, ma'am. Tahong kasuke.
Tahong?
Oo.
Wala si ate.
Ay, wala.
Pag nandiyan si ate, bibili ako ng uh, gustong gusto niya yun.
Ah, sige. Ay.
Mga bata, hindi. Ayaw nila. Ay, kakain naman sila, pero
one twenty-five lang to, suke. Oo. At saka, Maya. two sixty-five lang, suke, yung Maya Yamada.
morning! Good morning po guys. Namamalengke ako.
Sige na. At saka, ito, mami, two forty na lang. O, ito, one forty na lang. Tsaka one ninety lang po. Yun lang. nine sixty na lang po. Okay.
Malengke, malengke. Mamamalengke tayo kasi uh, bili tayo ng mga isda.
Ito lang, mi.
Mga isda.
Okay, fifty. Thank you, ma'am.
Huwag mo nang ano, ako na lang maghiwa.
O, sige. Basta linisin ko lang, ha?
Oo. Oo.
Okay, ma'am.
Wala yung galunggong kasi.
Wala suki, ma'am.
Ay, ayaw na. Hi guys, good morning. Uh, nandito ako sa loob ng uh, ano ba to? Food court. Food court. Kakain ako ng uh, kap ay, kakain, kakape ako with malagkit. So, uh, guys, mayroon akong sasabihin sa inyo. Uh, nakita ko ulit itong, basta, nakita ko na naman itong bata. Naalala nyo ba last year na nag-vlog ako dati na dito rin ako kumain. So, andito siya ngayon. So, wait lang ah. Guys, oh ayan guys, naalala nyo pa ba siya? Yung binigyan ko dati ng pera nung last year. Last year yun, di ba? Last year. So, ayan siya ngayon. Nagtataka ako guys. Ang payat niya ngayon, taba niya nung unang, ano, unang kita namin. Ang pa, ano, oh, mag-hi ka sa aking vlog. Kumusta ka na? Ano yung pangalan mo ulit?
Uh, Norris po.
Ah?
Norris.
Hmm? Hindi ah, parang, ano yung pangalan yung sinabi mo dati?
Adobo yun. Adobo.
Ah, yun, yun, yun dati. Yan. Ito na guys, binata na. Pero pumayat. Bakit? Anong nangyari sa'yo? Kwento mo.
Nagkasakit po kasi ako.
Alaman, ano ka?
Nalagnat.
Ubot sipon.
Anong interviewin kita ha? <clears throat> Anong sinakit mo?
Lagnat po tsaka ubot sipon.
Ano na?
Lagnat po tsaka ubot sipon.
Lakasan mo.
Lagnat po tsaka ubot sipon.
Oo, oo. Anong ginagawa mo ngayon? Ngayon nakita kita ulit, anong ginagawa mo?
Nangingi lang po.
Nag, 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 nag-ano pa kayo sa kalsada?
Nangingi lang po ng barya.
Ah. Oo, kumusta ng tatay at nanay mo?
Ayun lang po.
Saan ba ang bahay mo?
Diyan po sa Bambi.
Mm-mm. O anong hanap buhay ng ano? Anong hanap buhay ng nan, tatay at nanay mo ngayon?
Mama lang po sa bahay, babantay ng babies. Papa po nagtatricycle.
Oo. Guys, ito yung mga bata last year na ano, binigyan ko ng pera noong last year. So, tinatanong ko siya ngayon kumusta na siya. So, nag-aaral ka pa ba?
Opo.
Mm. Ano, anong grade, grade ba o high school?
Grade six po, dapat po grade eight na.
eighteen. eighteen?
Dapat po grade six na po. Ako dapat grade eight.
Dapat, nag-stop ka ba?
Dalawang taon po.
Ah, wala ka nang balak mag-aral?
Nag-aaral po ako ngayon.
Hmm. Ikwento mo buhay mo, ano bang, mag, ilan, ilan ba ang kapatid mo? Anong hanap buhay ng nanay mo, tatay mo?
Kayo magkakapatid po, anim. Ako po panganay.
Ikaw yung panganay. So, ilan, ilan yung mga kapatid mo?
Lima po. Bali, anim po kami. Pang
Mga ilan taon yung mga sumusunod?
sumunod po, dose.
Tapos?
Sampu.
Oo. Guys, sa lahat po ng mga nananawagan ako sa lahat po ng mga nakaluwag-luwag dyan, sa mga kaibigan natin dyan, sa kung meron kayong mga extra-extra money dyan, kung meron kayong uh, gustong <laughs> gustong ibigay sa kanil sa itong bata na to. Kasi nakita ko siya ulit. Nakita ko siya ulit sa ano, dito sa food court. Kaya nag, nag last year binigyan ko siya ng pera tong bata. <laughs> Ah, uh, oh, ay, so wala ka nang balak mag-aral ngayon?
Meron pa po.
Mag-aral ka, sayang lang din. Oh, ang daming ano, uh, ang tawag dito, grade six, pero natapos mo grade six.
Lima po.
Hindi mo natapos?
Ay, natapos po lang po ngayon.
Ah, ngayon, ngayon, ngayong taon. Mm.
Sa Lunes po, first year, ano na po namin.
Mm. Oh, ngayon, mag-aaral ka ng mabuti ha.
First year.
Oh, dapat mag-aral ka ng mabuti. Tapos, kung ano, mag-aral ka ng high school, ganun. So, anong, anong message mo sa mga taong ano, gustong Tulungan kayo.
Salamat po sa inyo.
Lakasan mo.
Salamat po sa inyo. Tinulungan niyo po ako.
Hindi. Ah, uh, ang tawag dito? Oh guys, sa mga nakaluwag-luwag dyan na, na mga kaibigan natin, ah, sana po tulungan yung mga tulo, tu, yung mga barya-barya lang ba nabibigay sa kanila. So, ayan. Kumusta na ang hanap buhay ng tatay mo?
Okay lang po.
Hmm, anong hanap buhay ng tatay mo?
Sakto lang po pang gastos namin.
Anong hanap buhay ng tatay mo?
Tricycle po.
Oh. Yung nanay mo?
Wala po. Sa bahay lang po nagbabantay.
Oo. Ano yan? Anong ginagawa ng mga kapatid mo ngayon?
Hindi lang po, naglalaro lang.
Mm-hmm. So ano yung pangalan mo ulit? Kalimutan ko na.
Pido po.
Ha?
Pido.
Gido.
Pido.
Pido.
Opo.
Pido. Ayan, si Pido. Okay? Uh, magbabay ka na sa ating vlog.
Bye-bye po.
Bye-bye. So guys, uh, ito nakita ko siya ulit. Uh, syempre, bibigyan natin ng ano, ng pagkain niya. At huwag mo ipagbili ng ano ha. Huwag pagbili ng kung ano-ano. Bili mo ng pagkain ha. Ha? Oh. Pumunta. Magpasalamat ka.
Thank you po.
Okay. Thank you din sa iyo. Uh, mag, ano, next time makita kita ulit. Uh, lagi naman ako dito, pero ngayon ko lang nakita ulit kasi dito eh, no? Oh, thank you, thank you. Ito guys yung batang last year. So ngayon, uh, pag makasahod ako sa YouTube, siguro magbibigay ako sa kanya ng ano, ng pera. Pag makita kita ulit dito, ha? Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye po.
Ayun guys, pauwi na ako. Nakabili na ako. Uh, alam nyo guys, nakita ko ulit yung bata na yung binigyan ko ng pera. Sabi ko noon, uh, pag magsahod ako ng uh, YouTube, sa YouTube, o kahit saan ako masasahod, babag bibigyan ko siya. Pero hindi ko siya kasi nakita nung ano, nakaraang buwan. So, binigyan ko na lang ulit kanina. So, naawa kasi ako guys sa kanya kasi siya daw yung panganay, siya daw yung ano, sabi ko, ba't bakit bigla ka na lang nag, nag ano, na pumayat? Sabi ko, eh, ang ganda-ganda ng katawan mo dati, sabi ko. Kaya sana Lord ay mat matulungan niyo pa ako na manood sa, um, kahit na manood lang kayo sa mga videos ko guys, ay uh, malaking tulong na rin sa akin para um, mabalikan ko rin yung bata na yun. Kasi gusto ko siyang bigyan ng ano, kasi gusto niya, gusto niya daw mag-aral, ganyan. Eh syempre, mahirap din kasi ang buhay natin guys. Hindi natin ano, parang payat niya. Sobrang payat niya ngayon. Pumayat, pumayat ng pumayat siya. So, sabi ko, naaawa ako.
So, doon ko rin siya nakita dati. Ah, last year ata yun. Last year na lang ko binigyan dati. Binigyan ko siya ng pambili ng bigas. Binigyan ko siya ng pambili ng bigas nung last year. So kanina, ah, hindi ko na pinakita sa inyo sa camera kasi syempre, hindi naman lahat ng pagkakataon ay ipapakita natin sa camera, di ba? So, binigyan ko na lang siya ng kahit konti lang naman, hindi naman siya gaano kalaki. Ah, konti lang. Pam, sabi ko sa kanya kanina, pambili mo ng ano yan ha, pambili mo ng pagkain, huwag pambili ng kung ano-ano. Opo, sabi niya. So, shout out sa ah, mga kaibigan natin dyan na nakaluwag-luwag. Sana matulungan natin yung bata na yun kasi ah, nakakaawa. Ang payat na niya. Dati, ano, ah, mataba-taba yun. Ngayon, pumayat siya. Siguro, magbibinata na rin siya, pero sobrang payat na ngayon. Parang, ayun. So, sana yung mga makaloob-loob dyan, kahit barya-barya lang guys, ang ano natin. So, kahit ako, pag nasahod ako, pag nakita ko siya ulit, i bibigyan ko pang kahit pambili ng bigas. Kasi sabi niya kanina, lima, lima daw sila, lima. Yun. Oo. I hope na makakasahod na tayo ulit kasi bihira naman na kasi ako mag-upload ngayon kasi wala akong makontent. So, titignan natin, i-pursue natin na mag-upload-upload ng kahit ano. Yan.
Eh, may kukunin ako dito.
Ah, sige po. Sige po, sige po. Ay, naulan na naman. Mm, ayan si Kuya, sinakyan ko. Mm. Okay na po? Mm. Mm. Naulan na naman. Panahon na kasi Kuya, di ba? Pauwi na ako guys. Ilalagyan lang ni Kuya yung ano, motor niya ng harang pang ano sa ulan. Ah, hanggang dito na lang guys. Bye for now. Thank you so much para sa lahat po ng nanonood dyan. Thank you at sana isubscribe nyo ang aking YouTube channel, Luyang Vlog. At don't forget to click the notification bells para lagi kayong updated sa susunod kong mga video guys. Thank you so much sa inyo. At sa susunod ulit guys. Ayan, umuulan na. Bye-bye. See you at the next vlog. Bye!